Hello guys, good morning trippers, at nandito tayo ngayon sa may Agoo, La Union dito sa Eco Park. So update ko kayo sa price ng entrance dahil may pinagbago. Dati twenty-five pesos lang. So pag umabante ka ng konti, meron pa maniningil sa'yo na thirty pesos. So, <laughs> so ayun yung update dito ngayon na nagbago na yung ano, yung entrance fee. So bale, uh, fifty, mga fifty-five pesos na lahat, trippers. So eto, gusto ko lang din ipakita sa inyo yung lugar ng Eco Park, trippers, at yung ganda nito. So eto, may playground doon banda, ayun oh. Yan. Tapos banda doon, ito yung lawa. Ayan, napakaganda. Tapos sa dulo nito, nandun yung beach or yung dagat na pwede nyo, pwede kayo mag-sightseeing at pwede mag-picnic doon sa mga banda sa puno, trippers, yung mga puno. Pwede kayo maglagay ng mga tent or mga duyan, mag-ihaw or kung ano man gusto nyo, no? So may enjoy nyo rin naman tong ano, Eco Park dito sa Agoo, La Union, trippers. Ayun yung playground do, pwede pwede maglaro yung mga bata or yung mga anak nyo dito, trippers. Ayun, banda roon. So hindi na mahihirapan si nanay na magbantay sa mga anak nila, no? Dahil may playground dito para sa mga bata. Tsaka napakaganda naman talaga rito, trippers. Kahit na magtayo ka dyan ng tent, pwedeng pwede. Kaya makakapag-relax yung pamilya nyo dito. At enjoy nyo yung mga forest dito, trippers. Wow, ang ganda dito sa boardwalk na ano, tabi ng dagat, ano. Grabe, nakaka-relax, trippers, yung ano, yung alon ng dagat. Whew. Sino ba naman hindi babalik at babalik sa dagat, no, trippers? Napakaganda. Yun, oh. May nag-aano dun, oh. May naghihila ng mga ano, lambat. Ayun, oh. Sila tatay. Siguro maraming huli. Oh, may nagpi-fishing pa doon, oh, girlfriend. Ewan ko kung nagpi-fishing na sila. Wow. At sobrang init lang. Masarap sa tenga ng ano, alon ng tubig. Nakaka-relax, grabe.
Ang sarap magmuni-muni dito, trippers, oh. Lalo na kung nagpipiknik. Wow, kasama yung pamilya. Oh, sarap mamasyal dito, trippers. Mamasyal lang kayo dito sa Agoo. Maglagay lang kayo ng sunscreen nyo sa katawan dahil sobrang init. <laughs> Oh, ganda. Woohoo!